Dito po tayo sa loob ng Magatir. Tayo po ay naglalakad sa kahabaan ng Magatir. Magawa tayo ng video para i-upload. Mga kababayan ko, narito po ako muli. Ay ate, hello. Na makakita ng ating mga friend dito sa loob ng Magatir. Ang haba oh. Yan po ang haba niya, oh, sa likod oh. Mahaba po yan. Kaya kailangan ng lakad. Sadik. Benro.
Rubilat.
Kalas?
Hada رو فيليبيني.
Intaro? Mayro.
ها ها رو.
Kaliwali hada serga karban. Mas maiji, sino hada?
Masa sixty-eight.
Ah, eh, kulo na parada, kulo office, kulo Alibaba.
Ali
Aywa.
كلام موجود.
Muzen, muzen. Ah, ma ma diada mas.
هذا بلاش هذا.
Ah, kulo balas. Alas Ah, dito po tayo sa labas. Ah, pasok ulit po tayo sa kabilang extension. Ah, kausap ko yung isang kaibigan ko, si Bangali.